Magbalat muna tayo ng ano guys, ng hipon. Sahog natin sa sa luluta, lulutuin nating ulam. O, ganito lang oh. Hugot na lang. Sa hindi po marunong magbalat pala ng hipon, ganito lang po. Pisilin mo yung buntot, sabay hila. Ay, malambot yung balat niya. Hindi ako bumibili guys. Pag ano lang naman talaga. Hanggat sa may mabibili akong may balat na hipon, mas masarap to isahog kaysa sa yung nabalatan na. Awan, wala na kasing lasa. Iba na yung lasa niya. Parang ano na. Nakabili na ako kasi one time. Hindi lang one time. Two times na rin. Tamad kasi magbalat. Diba? Ang dali lang po. Dito, dito ka pumisel. Para sumama tong, ito kasi yung nagpapalasa talaga o yung taba niya sa ulo. Hmm, diba? Easy lang po yan yung pagbabalat. Ito yung mas masarap, yung nagpapasarap. Kahit hindi mo nadikdikin yung balat. Kasi andyan naman na oh.
Pero sayang nga lang, dikdikin natin mamaya. Wow! Shhh. Tapos na. See? Easy lang. Easy, easy lang. Baka may laman pa. Wala na.